Ito na yung aking anak na naman ng Tong tong. Hmm, tatlo. <laughs> Hello, kutiting. Mm, sus, naglilinis ang nanay. <clears throat> Isa yung mana sa kanya, oh, kulay niya. <laughs> Kay Delta yung isa, ayan. <clears throat> Itong isa, sino, ewan ko, white, all white eh. <laughs> Ay na, ay naka- nakatingin sa ilaw. Video, video ikaw, bebe. Mm. Video, video ikaw, bebe, oh. <laughs> Ano, gray yung mata mo, ah. Mana ka sa mata ng nanay mo? Hindi. Mm. Mm. Naglilinis si Tong tong. Ayan yung Tong tong namin, ayaw magpahipo. Mm, ayaw ni ayaw to magpahipo eh. Mm. Mm. Pagka may anak yan, nagnanakaw na lang ako na magpahipo sa kanya. Ano, naglilinis siya. Ay, shush, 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 shush. Ang Tong tong kong maganda. Tingnan mo, nakatingin na naman. Mamaya eh, gagalit. <laughs> Mm. Didi na kayo, didi na. Mm. Mm, didi na. <laughs> Didi na, didi na. Hmm. Buti nga tong tong namin, hindi magagalit pag binubuhat ko eh. Binubuhat ko yung kanyang kuting. Mm, shush, naghikab. <laughs> Naghikab. Mm. Ang isa oh, talaga na naman, didi pa rin ang didi. Walang pakialam sa sa paligid niya. Mm. Opa, ay, tumayo na yung nanay. Tungtong, tumayo ka na. Mm. Balik na raw kayo doon sa higaan niyo. Mm, shush, hikab. Mm. Mm. <laughs> Hikab, asus. Mm. Mm. <laughs> Mm, iyak. <laughs> Alam talaga ng nanay pag umiiyak, oh, nililinisan. Naglilinis sa anak niya. Mm. <laughs> Didi pa daw siya, bebe. Tutungtong, dididi pa daw siya. Mm. Mm, nililinisan niya. Ganun talaga ang nanay, no? Yung pusa. Lilinisan. Mm. Nakatingin lang din yung dalawa. <laughs> Naglilinis. Bilis lang, oh. Ang laki nyo na agad. Mm. Ang laki-laki nyo na agad. Two weeks pa lang to eh. Abunda sila ng dede eh. Ni Tongtong. Kaya laging gutom. Laging gutom. Kaya kailangan pakainin ng pakainin. Hmm? Gutom na naman yan. Hmm. Ano tong? Gutom ikaw? Ha? Gutom ikaw? Gutom na daw siya. Hmm.